Welcome back guys sa ating panibagong video. Sa gabing ito, mamamana na naman tayo dito sa Pangot Beach. Ayan, Barangay Lohong. Mag-isa na naman, mag-isa ulit tayo guys sa gabing ito, solo dive. Ayan, no. Time check natin is 8:56 PM. Okay, tamang-tama lang yung oras ng pagbaba natin mga idol. Sana makarami tayo ng huli sa gabing ito. Okay naman yung tubig, medyo malinaw naman. Ayan, meron tayong nakitang lionfish pero hindi natin kukunin yan mga master dahil di naman natin talaga yung kinukuha. Ito ang kukunin natin mga lods, isang goatfish or timbungan. Sapul kaagad mga idol, tinamaan natin sa mata. At tumagos dun sa may kabilang pisngi. Napakaganda ng patama natin. Pangalawang isda natin, meron tayong nakitang natutulog na kanuping. Tirahin na natin bago pa tirahin ng iba mga idol. Sapul. Ayan o. Isdang kanuping or tawag naman ng iba ay katambak. Pangatlong isda, ayun guys, merong sumisilip na lapo-lapo or sibungin. Tirahin na natin mga idol habang nakasilip pa, baka pumasok na sa ilalim kasi. Sayang naman. Tingnan natin, mabuti. Ayun o. Ganda ng patama mga lods. Isdang lapo-lapo. Good size. Kulang-kulang 1 kilo na rin yan. Napakaganda ng isda na to mga idol. Maganda rin yung presyo niyan guys. Sibungin or lapo-lapo. Suno naman kung tawagin sa iba, sa ibang lugar. Suno.
Sibungin.
Ayos.
Thank you, Lord.
Sarap ng sinabawan nito.
Pero hindi, ibebenta natin nga pala yan guys. Kailangan natin ng pera.
Lapu-lapu.
At dito mga idol, sa pagsisid natin, meron ulit tayong nasilip na, nakasilip na lapo-lapo ulit mga idol. Kaya tirahin uli natin. Ayun o, nadali uli natin yung sibungin mga master, mga lods. Sapul uli oh, malaki na rin guys. Ang laki niya na. Napakaswerte, napakaganda ng mga nahuli natin ngayon. Kakaumpisa pa lang natin guys, medyo magaganda kaagad yung kaya bumubungad o sumalubong. Dito meron tayong nakitang tamburara or dalagang bukid. Malaki na siya kaya panain na natin mga lods. Ayun, sapul. Gitik. Ayos. At dito guys, meron tayong napana na isang mamaw na pusit lumot. Ayun, napakalaki niyan guys. Dambuhalo. Kala mo eh. Kala mo pagkamala nating isang bagulan pero pusit yan guys. Pusit lumot kung tawagin. Ayan o, napakalaki niya mga lods. Hindi na natin nabidyohan dahil hindi na natin binuhay yung camera. Inuna natin panain kaagad para masigurado nating makuha mga idol. Sayang naman kasi kung hindi natin makuha. Ang laki niya. Dito guys, merong isang samaral ba to na lumapit sa atin kaya papanain natin siya. Ayan o, sapul. At nung pagpana natin sa kanya mga idol, hindi natin muna siya tinanggal dun sa pana natin dahil meron pa tayong isang timbungan na nakita doon sa banda ron. Kaya panain uli natin yon bago natin tanggalin sa pana. Eto, naghihintay lang din siya. Sapul oh. Ayan, napakalaki na rin timbungan guys. Or goat fish. Ayan. Ayun oh, meron pang tumilaok na manok.
Ah. Alright.
Isdang samaral at timbungan. Ayan, magagandang isda rin yan mga idol. Napakasarap. At dito mga lods, meron ulit tayong napana na isang mama uli na pusit. Ayan, napakaswerte natin. Napakalaking pusit yung sumalubong sa atin pero hindi pa natin nabuhay yung camera kaya hindi natin nakuhanan yung pagpana sa kanya mga lods. Pero okay lang, ang importante nakuha natin. Ayan oh, meron tayong dalawang pusit na napakalalaki. At dito guys, merong isang tulog na lapu-lapu pero nasa labas lang siya. Ayun, panain natin.
Ayun, sapul guys. Oh. Muntik nang makawala yan mga idol, pero okay naman, nakuha natin. Kasi ang plano sana sa ulo natin papanain, pero tumakas siya kaya sa tiyan tinamaan. Mabuti na lang hindi napunit. Ayun, nakuha natin mga idol. Ang lapo-lapo. Or si Bungin. Meron na tayong tatlong lapo-lapo sa gabing ito. At dito guys, sumilip ulit tayo ng mga bato. Pagsilip natin, meron din nakasilip sa atin. Ayan o, nasa ilalim siya ng coral. Lapo-lapo uli guys. Sibungin, sapul natin yun guys. Pero ipinulupot niya yung tali natin doon sa ilalim ng bato. Kaya hindi natin kaagad nakuha. Kinailangan natin magpahinga sa itaas para makarecover tayo sa hangin natin. Ayan, tsaka na lang natin siya babalikan maya maya pag okay na. At dito, balikan na natin. At dudukutin ulit natin guys para mailabas natin yung isda. Pero mag-iingat lang tayo guys sa pagdukot sa mga ganyan dahil iwasan natin masira yung coral. Iwasan natin mabasag or masira kasi tinitirhan pa yan ng mga isda at nangingitlog din yung ibang isda dyan sa mga ganyan. Tulad ng mga pusit at bagulan. Ayan o. Nailabas na natin yung pang-apat nating lapo-lapo mga idol. Swerte natin sa gabing ito. Ayos.
Lapo-lapo ulit guys.
Medyo magaganda yung mga nahuhuli natin ngayong gabi mga lods. Dito pagbaba natin, meron na naman naghihintay sa atin na isang baraka. Ayan o, natutulog oh. Sapol.
Wow!
Sigapo kung tawagin dito sa amin yan guys. Sa iba naman baraka. Ayan oh. Mahal din nga pala isang kilo ng ganyan dito guys kapag ka malalaki katulad niyan, mga good size, mga big size.
Baraka guys.
Dito sa pangalawang baba natin, meron ulit tayong nasilip na natutulog sa ilalim ng butas. Isang baraka ulit guys or sigapo. Ayun oh. Sapul na naman uli. Na malaki na rin yan mga idol. Kaya okay na okay. Ayos oh. Nagitik natin mga lods kaya ayun. Napuruhan siya.
At dito, ayan ang mga nahuli natin mga idol, mga lods. Oh, marami na sila. Halos mapuno na yung tuhugan natin. Yung mahiwagang tuhugan. Ayan o. Kaya nga pwede na tayong umuwi at pwede na tayong tumabi. Dahil lobat na rin yung flashlight natin. <laughs> Ayan o, ang lalaki mga mamaw. Okay, uwi na mga lods. Muntik natin mapuno yung tuhugan natin. Okay na yan. Medyo marami na yan mga lods. Hindi na natin mapipilit dahil wala na rin tayong magagamit na flashlight. Lobat na. Ayan o, napakaganda nilang tingnan mga lods. Ayan o, mga quality, mga quality, mga nahuli natin sa gabing ito. Okay. Shout out nga pala sa mga followers natin, sa mga solid followers, sa mga sumusuporta, sa mga solid na supporters, mga silent viewers. Shout out sa inyong lahat mga idol. Ayan, kay Tugang PB Balote, shout out Tugang. Kay Elmer Flores na mga watay mantingan ini ng manok sa saka. Shout out Mark Anthony Araneta. Ingat permi dyan. Kay Enero Kinsi, improving. At sa mga nanonood dyan, sa lahat ng mga nasa Willie and Sons. Shout out mga padi kay Busilig Ton na perming nagsishare ng ating mga post at kay Mark Leo Velasco Tol. Shout out kay pareng Cetro Cortez. Suki natin sa mga isdayan. Shout out at salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik ng aking mga sariwang isda na nahuhuli. Ayan yung mga nahuhuli natin guys. Yung mga nahuli natin guys sa gabing ito. Napakagandang klaseng isda. Jackpot na naman tayo mga idol. Ayan o. Napakasariwa nila. Ready na sila para ibenta mga lods. Ayan o, i-deliver na natin sila sa umagang ito. Mga pusit at isda. Thank you so much po sa mga suki natin dyan na palaging umu-order at bumibili ng ating mga kalakal. Ayan na.